Kabiyahe dire guys, kabiyahe Cebu paingon sa syudad. Mahimo adto moagi pika sa Toledo kay balik ka traffic dire guys, oh. Dire sa Dalagit na ba ni? Dalagit, Dalagit to Argao na ba ni? Ang ning lugar, ah. Baling grabe ang traffic guys. Daghang kayong giayong kalsada dire. Dire sa Cebu paingog syudad. Kamo parang dali inyong lakaw katong mga kadali, pwede mo dito sa Toledo agi. Eh moagi mo dire na. Abtan ko siyam-siyam. So, stay tuned lang ta mga ka-Jayju Vlogs. So, padayon ta, padayon, padayon.